Sali na po!
Linggo na po ng muling pagkabuhay, Easter Sunday. Alam niyo sa ating mga pagbasa, wala ngayon sa lumang tipan. Lahat ng linggo po, walang lumang tipan. Bakit? Hindi lang maintindihan na meron palang mangyayaring ganito. Ang muling pagkabuhay, napaka-ibang aksyon ng Diyos. Imagine, yung patay, mabubuhay uli at di na uli mamamatay. Yan ang ibig sabihin. Kaya nga sa unang pagbasa, malamang na ang nakita ni Pedro at ng isang disipulo ay walang lamang puntod. Ay, ang mahalaga sa unang pagbasa, saksi na si Pedro. Bakit? Ano ang diferensya? Nagpakita na si Jesus sa kanila na muling nabuhay talaga. Ang problema, iilan lang sa kanila ang nagsaksi noon. Kaya nga sabi ni Pablo, siya mismo hindi niya nakita si Jesus muling nabuhay. Pag hindi natin pinaniwalaan ang pagsasaksi, testigo ng mga apostoles, kawawa tayo. Ano ba ang inyong pamumuhay ngayon? Ha? Umaasa ba kayo na mamamatay at muling mabubuhay? Laking diferensya nun kasi ang pagmamahalan ang magpapabuhay sa atin lahat.